Yahoo yahoo! Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ito na naman po si CEROS HK. At sa gabi pong ito, tayo ay magsasangag ng bigas. Naalala ko lang po kasi nung maliit pa ako, nakikita ko ito sa mama ko, na pag wala na kaming kape, hindi kami bumibili ng mga instant coffee. Ang ginagawa ng mama ko, magsasangag yan siya ng kape. Pagpalagay natin isang cup ng kape at magsasangag din siya ng isang cup ng bigas. At pagkatapos, pag naluto na yon, paghahaluin niya yon at gigilingin. Kasi meron kami noong gilingan ng kape. Meron din kami gilingan ng kape at the same time, pwede mo rin siyang gamitin gilingan ng rice na kung gusto nyong gumawa ng bibingka o kung ano mang klaseng mga kailangan gilingin, meron kaming ganun na klaseng gilingan. So, pagka natapos na ang mama kong sangag ng kape at sangag ng bigas, ipaghahaluin niya yan at gigilingin namin at yun ay magiging powder na. At kinabukasan, sa almusal namin, normally talaga sa almusal yan sa umaga, mag-iinit kami ng tubig sa takuri, kaway-kaway kung sino nakakaalam dyan ng may takuri, yung bang painitan natin ng tubig, pagkatapos o lagyan ng kape, paglagyan mo lang dalawang spoon ng powdered na kape or di kaya dalawa, ganyan. Enough na yun siya para lumasa na siya. So ngayon naaalala ko dahil ito, kita nyo na nga po ha, malapit na pong matapos yung aking, malapit na maluto yung aking bigas. So naiisip ko yung, habang ginagawa ko to, naiisip ko yung nanay ko na ganun ang ginagawa niya. Tapos ganun lang kasimple ang buhay sa bukid. Hindi ganun ka magasto. Nung mga time na yun ha, ngayon kasi kahit nasa bukid na eh, mga instant-instant na siguro, pagod ng magsangag. Pero this time kasi talagang feel kong uminom ng sinangag na bigas. Mabango ito sa may gusto lang, mabango siya. Tapos, nung maluto na ito, nai-ano ko na, itim na itim na yung bigas, wala ako ditong gilingan na yung katulad sa kinukwento ko na pwede siyang gawing ano, gilingan. Kaya ang ginawa ko, ayaw kong gamitin ang blender ni Amo dahil nga baka basta lang ayaw kong pakialaman yung blender niya. Ngayon meron akong nakitang, meron siya kasi ditong immersion blender. Ang akala ko okay siyang gamitin. So, ginamit ko ngayon dahil nga wala silang gilingan dito ng katulad sa sinasabi ko nung gamit pa yun nung unang panahon, hindi na uso ngayon. So, ginamit ko yung immersion blender niya at hindi gumana. Hindi talaga gumana dahil siyempre ang immersion blender ay mas okay yun siya doon sa mga liquid. Ngayon hindi siya gumana. Inilipat ko doon sa isang maliit na Tawag nito, inilipat ko siya doon sa isang maliit na food processor. Kaso lang, since maliit din, hindi ganun ka-strong, hindi rin nagiging madali yung trabaho ko. Hindi talaga naging <laughs> madali. Ilang beses kong paulit-ulit na ginawa. Pero kung inilagay ko sana siya sa blender, ang bilis lang sana noon. Kaso lang mahirap kasing gumamit ng hindi sa atin eh. Kung nasa bahay lang sana ako, abay madaling gamit, madali itong gawin. Kaso lang wala eh. Dahil naiisip ko nga, nung mga nakaraan bago ako umuwi noon, bumili pa ako nung Omega Juicer. Yung Omega Juicer, pwede siyang gamitan dito dahil lahat yun marami siyang pwedeng gamitan ang makina na yon. So ito tinaray ko na sa immersion blender, o di ba sira ulo lang si ako dahil nga mas ang immersion blender ay mas okay siya doon sa mga liquid. So nilipat ko siya dito sa maliit naman ng food processor ni Amo, super liit. Hindi din naman siya ganun kasimpleng hindi siya ganun kasimpleng gamitin dahil nga sa ganyang kaliit-liit. Pero wala eh, dahil ayaw kong ilipat doon sa tawag nito sa blender ni Amo. Kay ba naman, kung sa blender ba naman, di, ilang segundo lang yan, okay na. Pero wala eh, dahil ayaw kong gamitin. Kaya nagtiyaga ako dyan hanggang sa natapos ko na nakuha ko na yung gusto ko na nagiging powder na siya. Tapos, nung naging powder na, hindi ako ganun ka-happy doon sa aking nagawa dahil ano pa lang siya, parang brownish pa lang ba yung aking nagiging powder, hindi siya itim. Ang akala ko kasi yung pagkasangag ko kanina, akala ko itim na itim na. Dahil talagang sa tingin ko itim na itim na, parang sunog na. Pero pala, hindi pa, brown-brown pa lang siya. Kaya nung niluluto ko na, nung nagpapainit na ako ng tubig, pag ano siya, pag inilalagay ko, abay brown ba naman? <laughs> Brown kulang sa itim, pambihira. Pero yung lasa, okay na siya, mabango na siya. Kaso lang, kulang talaga sa lasa ng itim, kulang sa itim. Pero okay na rin siya, suma total. Okay na rin siya kaysa wala. Naisip ko lang kasi ito dahil nung umuwi ako ng Pilipinas, pagsakay doon sa eroplano kasi, ang aking inorder, sabi ko, gusto ko ng kape. Pero kape na hindi instant. So binigyan nila ako ng brewed coffee. At iyon ang kanilang binigay. And then nung pag-inom ko, sabi ko parang mas mabango siya sa ano, parang hindi siya pure na kape, kundi mas more on parang bigas yung lasa. Kaya sabi ko, teka lang, pag bumalik ako ng Hong Kong, gagawa ako nito. Kaya nung bumalik ako ng Hong Kong, ayan ang ginawa ko. Nagsangag ako ng bigas. Kasi parang hinahanap ko yung lasa ng nainom ko doon sa eroplano na Ano talaga siya, mas hindi siya talaga lasang, sobrang lasa ng kape, kundi para siyang sinangag na bigas, o di ba? So nagising yung aking utak. <laughs> Nagising ang aking utak nung ako'y bata pa na natikman ko yung ganun na yun ay gawa ng nanay ko nung ganun ang ano, ganun ang lasa. So ngayon naalala ko at gumawa ako pagbalik ko ng Hong Kong. Pero yun na nga, since wala akong gamit at nakikigamit lang ako sa mga gamit ni Amo na very cute, dahil nga din ayaw kong makialam sa mga gamit niya na talagang tamang gamitin sana sa naku na naman, dahil nga ayaw kong makasira ba. Okay lang kung okay lang sisirain ko yung gamit ko, pero pag gamit ni Amo, abay huwag, mahirap nang mag mag-ingay ba yung amo. So ayan, ngayon medyo naging powder na siya, oh. At sabi ko okay na, napapagod na ako sa kakabugbog diyan, eh ayaw talagang magiging powder ng sobra, no. So ayan na, nilipat ko na sa lagayan. At medyo matagal-tagal ko rin yang ininom. Medyo ano din siya, nakatulong din siya. Kasi nung mga time na yun, parang ayaw ko bang uminom ng kape. At since sabi na rin ng doktor sa akin, bawal na rin ako sa kape. Sana. Pero hindi eh, wala akong magawa at medyo addict din ng konti sa kape. Kaya sabi ng doktor, pwede kang magkape once a day. So once a day na lang naman talaga at yun ang naisip ko. Siguro mas maganda ang ganito na lang talaga na bigas na sinangag. Oh, so, ayun, nakagawa ako at okay din naman yung lasa. At nagamot din yung aking lalamunan na feeling ko, ano ba yung parang gustong-gusto kong uminom ng gano'n na hindi talaga kape, o di ba? So nagkaroon ako ngayon ng kape na galing sa bigas. O, ayan. So hanggang dito na lang po at ako'y magbababay na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nandyan. Goodbye!